So, ayan mga kasari, dahil umuulan at kakauwi lang ng mga classmate ni Jonakis at ayan, nag-iwan sila ng kalat dito sa bahay. So, ang gagawin ko ngayon is maglilinis ako dahil no choice naman ako. Dahil ako naman is nagbabantay ng tindahan, at the same time wala na yung mga classmate ni Jonakis, is ako naman is maglilinis, o diba? So, saan pa kayo? So, maulan, titignan natin. So, ayan. Maulan na naman at makulimlim. So, dahil maulan na naman, is ayan, matumal na naman tayo mga kasari, o diba? So, matumal na naman tayo dahil napakaulan. Pero kanina may laman yan at tinanggalan ko na dahil nakapag-grocery na naman tayo, oh. So, ang grocery natin is umabot lang naman ng 947.50 peso dahil yung binili ko lang naman is wala sa aking tindahan yung aking mga kape-kape. So, sisilipin natin yung kalat ng mga classmate ni Jonakis, no, dahil kakauwi lang. So, ayan yung mga kalat nila dahil gumawa sila ng project. Ito yung project nila. So, ayan, iniwan na lang nila. At the same time, ako na naman namang maglilinis, diba? So, sino ba naman ang maglilinis dyan kundi ako rin. So, habang wala si anak, dahil nagpa-cardio si anak, ayan, maglilinis tayo ng bahay, diba? Dahil maulan nga at, ayan, masama yung panahon, yung aking labahin nandito na sa loob. O, diba? So, kanina makalat dito, nilinis ko na lang dahil pinalipat ko sila sa loob dahil naambunan sila dito dahil nga maulan, oh. So, masamang masama yung panahon. So, ayan mga kasari, maglilinis na lang muna si ako. Dahil pag hindi pa ako maglilinis, eh, nagdadaldal ako dito, eh, siguradong maabutan ako ni Jonakis at ni Habi na hindi pa tapos yung aking trabaho. So, ayan yung aking pinamili at i-haul ko yan sa inyo, i-share ko yan sa inyo bukas na. So, ayan lang.